Viral ngayon sa Japanese boxing media ang mga kumakalat na artikulo patungkol sa di umano'y car accident na kinasangkutan ng kampo ni Naoya Inoue kamakailan lamang, na kung saan ayon sa mga nasabing bali-balita ay nagtamo raw ng minor injury itong si Naoya Inoue, at may iilan ring kumakalat na mga balita na muntikan ng mamatay sa nasabing car accident itong The Japanese Monster. Ang mga kumakalat na balita ngayon sa Japan boxing media ay posibleng gawa-gawa lamang din ng kampo nitong si Naoya Inoue upang ito ay makapagdeklara muna ng injury at makahingi muli ng clearance sa Japan Boxing Commission upang makapagpaturok ng pain reliever. Para po sa kaalaman ng lahat ay may 5 beses nang nakapagdeklara ng injury itong si Naoya Inoue tuwing ito ay may papalapit na laban. Kaya ito ay malayang nakakakuha agad ng clearance at reseta mula sa mga doktor nito na makapagpa-inject ng pain reliever. Sa kabilang balita, sa recent post ng ating former 3 Division Champion John Riel Casimero, na kung saan sa nasabing post ay nagpahiwatig ng planong pagreretiro ang ating pambato. Noong paman, ayon sa ating pinagkakatiwalaang insider, ang nasabing post nitong si Quadro Alas ay isang sarcasm lamang o yung pagbibiro, at sa halip ay may paparating itong isang bigating laban dito sa Pilipinas sa tulong ng politician billionaire Chavit Singson. At sa kaugnay pa rin na balita ay nagluluksa ngayon ang karamihan sa mga Japanese boxing fans dito sa kanilang iniidolong si Naoya Inoue dahil kinumpirma na mismo ng manager nito na si Ohashi. Huling laban na muna ni Naoya Inoue sa balwarte nito sa Japan ngayong Disyembre 24 kontra Sam Goodman. Dahil sa taong 2025 raw ay magkakaroon ng dalawang mega fights itong si Naoya Inoue Saudi Arabia sa ilalim ng Saudi Arabian billionaire Turki Alalshikh. Sa madaling salita ay malabo munang mapapanood ng live ng mga Japanese boxing fans itong kanilang national treasure na si Naoya Inoue na lumaban sa loob ng kanilang bansa sa Japan.